Alam nyo mga katoto, napaka-relaxing sa lugar na ito. At ang tanging makikita lang natin dito sa likuran ay punong kahoy at mga huni ng ibon. At madinig natin yung iba't ibang klaseng hayop o kulisap na tumutunog. Alright mga katoto, kasama namin sa loob ng sasakyan ay kapatid ni Mrs. ang pinakapanganay, si Doña Meldita.
Ang sarap. Sarap maging donya.
<laughs> Si Doña.
Wish ko lang.
At yung pangalawa ay yung may-ari ng Water District ng Barangay General Lim. <laughs> Sunday. At of course, ang ating acting kapitan. Gamit of course, ang original kapitan. Yan. At ang inyong driver. <laughs> Wow. So I think nasa mataas na kami na elevation. At mayroon din church dito. Oo. Imagine na, barangay na ito, ha, liblib na lugar. Pero maganda yung structure na mayroon dito. May Susan's Lomi. Mamaya, balikan natin yan, si Susan. Right mga katoto. Tatlong way ito. Mayroong number 1, number 2, number 3. So instruction sa atin ng guard, pupunta kami sa number 2. At pagdating sa dulo, kakanan.
Right mga katoto, andito na tayo sa parking area sa loob ng Sinagtala Farm. At kasama ko si Kuya Bitoy, <laughs> si Kapitana, at yung donya natin, <laughs> Donya Mildita,
Si acting.
Hi, I'm still Doña pa rin
Doon niya
at yung may-ari ng water district ng <laughs> Barangay General Lim. Alright, so first time to visit this area. At iikot muna kami dito.
It's beautiful.
Papasyalan namin ang lugar. Walk through kami sa area. Titingnan namin kung anong meron dito. And I think maganda yung portion doon. Overlooking na po yung parang nasa ibabaw kami ng bundok eh.
Huwag tayo dyan siguro dahil iba-ibang ano sila.
Private, parang private.
Kasi doon tayo mamaya sa Angelica.
So ano pala ito? Parang iba-iba ang may-ari.
Iba-iba may-ari.
Okay. Merong bacon. Oh, yung bacon, yan yung sa umaga yung, oy, bacon na. <laughs> And then dito, duyan. Iba-iba pala itong mga may-ari.
Oo, bali pa. Oo, parang ganun. Corporation.
So para pala ang lugar na ito, isang malaking farm.
Oo, yung mag-check.
Ito.
Ayan yung guys.
Ito yung pinaka-guide map niya. Okay, so where are we right now? You are here. Andito tayo. Okay. So, ikutan natin ito. So, dito, merong swimming pool. Ayan. Doon sa may looban. Ang daming bunga ng ano dito. Oh. Rambutan. Yun. That's rambutan.
hindi pa panahon niya na.
At nakakatawa, yung bubong dito, napuno ng dahon o sedamo. Yun. Ayan. <laughs> Ang ganda. At ito yung swimming pool. Wow. Ang ganda ng view. So yung bundok na nakita natin, I think that's Mount Arayat. So, parte doon, Pampanga na yan. Mount Arayat yan, malamang. Yan yung bundok na yan. Mount Arayat. So mayroong function area rito. Ayan.
Alam nyo mga katoto, napaka-relaxing sa lugar na ito. At ang tanging makikita lang natin dito sa likuran ay punong kahoy at mga huni ng ibon. At madinig natin yung iba't ibang klaseng hayop o kulisap na tumutunog. Napakalayo sa lugar ng Manila o napakalayo sa lugar na maingay. Ingay ng mga sasakyan, ingay ng mga tao, o ingay ng mga ng paligid. So dito sa lugar na ito, maranasan natin o maramdaman natin ang kapayapaan, katahimikan, at tanging maririnig lang natin dito sa lugar na ito ay huni ng mga ibon at tunog ng mga kulisap. So kapag kayo ay naghanap ng lugar na kung saan gusto nyo ng katahimikan at kapayapaan, visit this area. Puntahan nyo ang lugar na ito, ang Sinagtala dito sa Orani, Bataan.